Ay, ano ba yan? Yan guys. Continuous. Oh. Ayan ang food namin. Kaso nga guys, hindi na nabutan.
Ano?
Kasi nakain na namin yung iba.
Saan? Tanaw, tawagan ko bukas pa yun pa. Friday.
Ayan guys. Ang sauce na peanut.
Kani, kanina pa nga itong mga ito, ito bago lang. Meron na.
Yes. Nandito pala kami sa meeting guys. Magsiseminar kami. Naghihintay na lang kami ng time. Hi guys! Nandito na pala kami sa labas. Pero magsi-C R muna kami. Ay, tapos na yung aming meeting. Tapos na meeting namin. Ayan.
Pag nandito siya, mas marami siyang maiintindihan kasi tayo, eh,
Na guys ah.
hindi pa naman alam eh. Sabi ko, ano kaya yan? Hindi naman pala natin. Pero alam mo, ang laking proteksyon ah. Nilalamig na. Di ba nilalamig na ako?
Ay guys, paalis na pala. Ay, papunta pa kami. Balik, babalik kami sa ano, sa Thai restaurant.
Paalis pa pa. Ano din, alam mo kung nag-attend si Ate Nini, marami siya matuto. Kasi siya buong no? Oo. Alam ko niya yung trabaho yun.
Ay, Big, saan tayo? Ah, bababa pala tayo, no?
Kanina ka ba?
Hi guys, nandito na kami pala sa ano. Babalik kami sa...
Ano, ano lang?
Ito siya guys.
Ano sa?
Uy, mayaman yun. Yung ano doon.
Gago kaya biyab yun.
Kaya nga.
Uy, ang bunganga ko dyan. Nag-video ka.
Wala.
Wala. Pero legit naman siguro yung T number ko, no? Kasi si Ate Julie.
Ha?
Hindi, oo.
Ano, ano, Jen?
Yung legit naman siguro yung T number.
Hindi, ma malaman natin yun kapag ano.
Kasi diniscuss yung T number, mami.
Ay, hindi ko na alam.
Ano?
Oo, yung T-number na sa amin.
Ka, may T number ka tapos kung saan yung resident mo, dapat iparegister mo doon yung T number mo. Sa resident, hindi na.
Dati kasi pas, ang tinumber ko Pasig eh.
Eh, Pasig ko pa.
Quezon City yata ako sa akin.
Kaya ano, hindi na masusunod, ay kung ano yung resident mo, doon na dapat nakaregister.
Tingnan ko nga ang tinumber.
Ah, uh, hello. Guys, mag-ano pala kami. Magbili kami ng patay.
Yung mag-upgrade.
Ay, ito guys.
Sa dami palang seminar na dumadaan.
Ito pala ang ano natin.
Di ba ma'am, every month pala may
Dito pala.
Oo.
seminar?
May message lagi.
Dito, dito muna ako pala.
Ay, may ganon?
Dali lang, dali lang.
Oo, may message dun sa email. Ah, wala mo napansin?
Dito, dito pala tayo guys mag-ano.
Hindi, ang meron doon.
Vlog ako.
May letter yun ah. Nag-letter na may seminar.
At saka guys, baka gusto nyo kumain. Masarap dito yung pagkain. Ayan oh. Ayan. Ayan.
<laughs> Jen, yung gagawin pa natin, dapat.
Ay, dali ang picture mo na. May picture at saka ano yan. Sarap ng pakiramdam ng ang ganda ng mga ilaw.
Hmm.
Diba guys?
Ay, manang tuloy ka pa rin.
Talagang ngayon lang pinuputol ko.
Sabi mo kanina putol.
May pinuputol, may hindi. Oh, may continuous lang naman yun.
I-off mo na lang ang akin.
Oo, wala naman yun. Ayan guys, diba? Ang ganda ng ano. Parang ang ganda ng pakiramdam kapag ano, pag uh, dating ng Pasko. Yung mga ilaw na mga kuti-kutitap.
Kumikit-kit-kita. Magpa-sounds tayo.
Diba?
Ay, bawal na.
Ang alin? Hindi ah.
Kantahan.
Wala naman yung saglit lang.
Kumikit-kita.
Building.
Yan ba yan, Jen?
Ay, kaya nakikita yan sa ano.
Sa puro gilid.
Hindi yan, Jen. Yan ba yan?
Oo.
Di ba yan na yung medical mo?
Yan ang nakikita dun sa ano. Sa kwan, sabi ko mat- mapuntahan ko sana yung ano na yan. Ay, ito na.
Oo nga, yan.
Ito na siya. Yan, di ba guys?
Nagpailaw.
Yan, Medical City.
Yan lang. Sa apat na sulok.
Yan, ang ganda, no?
Ang sulok ng mundo. Eat Bulaga. <laughs> Sa... Pare pa lang yung medical, oh. One yun.
Rose. At saka yung mga gate nito, ang gaganda ng mga entrance.
Jen, nandito yung mga mayayaman.
Oo.
Oo, nag-ano ako ha.
Mga elite.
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 Elite family.
Ayan yung gate. Yung gate.
Wow. O, dahan-dahan muna natin.
Ayan.
Capture the moment.
Wow, ganda. Diba? Green Meadows. Gate one. Gate two doon.
Lalaki ng cut ng mga lupa dyan. Di ba si Del, si ano, si Dilion dyan?
Yan lang.
Ito si ano, si ma'am, ano yan?
Okay.
Alam mo, makita ko pa. Kaya lang hindi yan binubuksan.
Ayan guys, diba?
Bawal.
Ang ganda dito.
Alam mo, alam mo, Jen, pag dito ka na nakatira, para ka
Ayan.
Ay, grabe.
nang ano eh, nag, ay, ano, ano ba yan?
Ah, dyan yung bahay mo.
Marilao ba yun?
Wow!
Marilao? Yung ginawa na, mina.
Hi guys! Ay, hindi na pala kayo na-update ha sa daan. Nandito na kami sa office. Thanks for watching! Like, share, and subscribe! Bye mga kamundar!